Uh, isa siyang uh, broad alliance ng mga individuals and organizations dito sa Manila na nagpo-push forth ng uh, unity and uh, the betterment of the nation, specifically in this city. So, ang primary campaign ng Defend Manila, uh, anti-fascist, no? Uh, ang primary, isa sa mga primary objectives niya ay mapalayas ang eleven to twelve C M O Battalion dito sa Manila. Binibitbit din natin yung uh, iba't ibang mga campaigns katulad ng uh, reclamation, ongoing reclama- reclamation, uh, housing, demolition, ongoing demolition sa iba't ibang parts ng Manila ngayon, and of course, yung charter change. Na-recognize uh, namin na nakaugnay yung anti, uh, anti-fascist na fight ng mga mamamayan, nakaugat ito sa economic uh, fight din nila or economic struggles din nila. Currently kasi yung mga manggagawa ngayon sa Manila, of course, uh, napakabarat ng pasahod sa kanila. And nung nakaraang uh, three to four years, ang uh, ay nasa mahigit three hundred na mga manggagawa ang illegally dismissed doon sa uh, Harbor Center, Manila North Harbor Center. Sinasabi nila na People's Initiative ang nagtutulak ng charter change, pero when in reality, hindi naman talaga yung mga mamamayan ang nagtutulak nito. Maski doon pa lang sa puntong yun, ay makikita na natin yung inconsistency at yung pagsisinungaling, no, na, na nagaganap para uh, mai-push forth yung tunay na agenda sa likod ng charter change, which is uh, yung one hundred percent foreign uh, ownership nga ng ating mga kumpanya dito. Of course, yung pagpapahaba sa term extension ng ating um, mga government officials, mas lalong maghihirap yung taong bayan sa usapin ng sahod, trabaho, uh, mataas na presyo ng mga bilihin, pabahay, uh, edukasyon at iba pa, dahil mas lalong iigting yung uh, neoliberal policies na naisinusulong ng current administration.
Defend Manila! No to ChaCha!